Para sa mga baguhan at kung gusto nyong matuto paano tanggalin ang watermark sa ating mga videos bago i-upload sa Reels, guys, ang videong to para sa iyo. Ituturo ko sa inyo paano tanggalin ang mga watermark kagaya ng TikTok. Alam naman po natin na kung gusto natin ma-monetize ang ating mga account ay dapat po hindi tayo nag-upload na may mga watermark sa ating mga Reels. Ito guys, ituturo ko sa inyo. Una, dapat mag-download muna tayo ng application na SnapTik. Ayan guys, SnapTik, i-download natin lalo na po sa mga Android users dyan. At ito naman po ang proseso paano tanggalin ang mga watermark. Watch this.
Ngayon guys, open natin ang ating TikTok app. Tapos, punta tayo sa ating profile. Hanap tayo ng video natin na gusto nating i-download na walang watermark. For example, ito pong video na to. Ayan, pindutin ang tatlong bilog, i-copy link. Tapos, punta na po agad tayo sa ating SnapTik application. Ayan guys, antayin lang po natin na ma-open. Hintayin lang natin matapos yung mga ads. Ayan guys. At nag-go automatic na po yan na uh, binabasa na po agad yung SnapTik yung iyong kinopy-paste kanina. Ayan po. Tapos, pindutin lang natin ang download videos. Antayin lang natin matapos yung mga ads. Ayan guys. At nag-automatic na po siya na nagda-download. Makikita nyo po yan. Ayan. Downloading na po siya. Antayin lang natin matapos at ganyan na. Punta tayo sa ating gallery at hanapin natin yung ating dinownload at yun na nga. Ayan guys, yun. Wala na siyang watermark. Sana po makatulong.